Good morning, guys! Sobrang aga. Umalis kami ng bahay around 5 a.m. And now we're here in the mountains of... Saan ba to? Antipolo pa ba to?
Oo, Teresa.
Teresa, oo. And papunta kami ng Lucena. So 3 days tayo sa Lucena. Meron akong seminar. But while we are there, magsushoot din tayo ng mga masarap na kainan. Kaya abangan nyo yan. Hello! Finally! Diba? 5 hours of travel. Good morning! Dito tayo sa venue sa Lucena. Yes. Start na ba late? Just in time. So, hello, good morning.
Morning.
Yan. Queen Margaret Hotel. Kakain ba tayo ng crispy pata? Ha? Nag-order ng crispy pata? Na, tara, kain tayo ng crispy pata. Ang una nating titikman, of course, tignan mo yung ulam. Kailangan natin mauna ay kanin. <laughs> And I love this. Ito, very popular dito to. Diba? Nagmamantika, oh. Very nice. And are you ready? Ayan. Iba talagang lasa pag real gata. So, bago natin kainin natin crispy pata, sobrang ganda ng pagkaluto. Kailangan may insurance, may protection, may anting-anting. Ano yung anting-anting natin? Pansit, pangpahaba <laughs> ng buhay. Pansit chami. Ito daw yung sikat nila na pansit dito. Maraming gulay. Ako ay mapansit person. I always crave pansit. Kahit anong pansit. This is it. Pansit. Cup. Crispy pata, oh. Crispy all over, oh. Ganda ng pagkaluto. Pag kumakain ako ng crispy pata, ito yung inuuna ko para alam ko talaga na maganda yung pagkaluto at malambot siya. Ito, favorite. Rich in collagen. Akin talaga to. Diba? Sarap. Lasa na. Kaya nasa pangalan nila yung crispy pata, kasi sarap talaga siya. Ha?
Sobrang ganda. Hindi na masabi yung pagkain. Probinsya feels pa kasi nasa kubo tayo kumain. Then, ito, may pa-water element pa sa likod ko. Kaya parang refreshing and very cool. Diba? Kahit tanghalian, pwede kang umupo dito sa garden. I'm loving it here. Kaya, pag nandito kayo sa Lucena, daan kayo sa Bubbles Crispy Pata. Diba? Sarap! Sobrang ganda ng ambience dito sa Cristeta. Eh, napaka-interesting ng story dahil parang hindi plinano mag-restaurant. Mahilig lang pala siya magluto. Then, dahil sa request ng pamilya niya, nagpakain siya. And eto na ngayon. Malaking negosyo, di ba? Kaya sometimes, grasya binibigay sa'yo. And ang question lang is, if you do something about it. Kaya ito siya, may ginawa siya, sinipagan niya, nag-action siya, may negosyo na siya kaagad, di ba? Masarap pa yung pagkain. Alas 5 pa. Pero trip namin pumunta sa public market kasi doon natin makita kung ano yung interesting sa isang lugar. Kaya, let's go! So, explore natin yung palengke sa Lucena. Sarado pa si Jollibee. Pero maghahanap tayo ng kakainan. Bongga ng public market. Oh, may escalator, oh. Meron ba tayong escalator sa palengke natin? Wala naman, oh. Ito yung purple rice. Ito yung totoong ginagamit pang puto bumbong. Hindi yung malagkit na nilalagyan ng ube flavor. Yan ang original talaga. Yan. Daming sariwang isda. Gusto ko na magluto, no? At kumain. Na, breakfast muna tayo. Come on, let's go. Ano ito?
Tamales po.
Ah, tamales. Sige pa. Magkano?
15 po isa.
15. Tatlong tamales. Alam mo, gusto ko talaga kumain sa palengke dahil marami mga fresh na fish, mga karne, mga gulay. Kaya iba talaga yung sarap ng luto. Tingnan natin kung masarap pa talaga dito. Yan. Ay. Sige. Ito pa bukas. Ano bang gusto niyo?
Doon po kayo sa malapad na.
Oo. Doon daw kami sa Malapad. Oo. Di ba? Masakit ka na magsalita, kuya.
Malapad yung mesa.
<laughs> Kuya, itong spaghetti mo, ano to? Pababa, pataas? <laughs> Masarap. Oh, masarap daw. May endorsement ni ate, oh.
Kain pa rin ako ng kain ng puto. Sobrang sarap. Bro, may labong pala tong kung ano, yung dinuguan. Bamboo. Oh. May bamboo yung ating dinuguan. Nakabawi tayo sa bamboo. Usually tayo yung tinutusok ng bamboo. <laughs> Baka ibang version to sa kilala kong tamales. Oh, maliliit oh. Ito mas simple dito. Walang atsuete. Savory. Kung akala nyo, napaka-simple lang ng kinain natin. But very interesting kasi may kakaibang nuances yung pagluluto nila. Same dish, ibang atake, pero parehong masarap. Kaya sobrang kaming happy and busog dito sa Lucena Public Market. Ito, medyo sikat na to kasi marami na silang branches all over. Pero nandito tayo mismo sa Quezon, Quezon Province, hindi Quezon City, kakain ng Buddies. Tara, kain tayo. No money, no honey. Kaya mag-isa akong kumain dito sa Buddies. Dito ko sa Buddies, pero wala akong kabading kumain. Pero eto, parang feeling meant to be talaga tong lamesa ko kasi parang sinukat, kasyang-kasya lang yung tiyan ko. Pag mabusog ako, baka hindi na <laughs> labas dito. And magically appearing, biglang may suka tayo sa harap. Yan. Para sa usawan natin. Yan. Buo yung kuan. Taba. Yep. Ganda ng texture, masarap. May tamis, pwede siya overly matamis. Tikman natin itong ano, hardinera. Ang hardinera, para siyang sort of everlasting ng Marikina. Pero ang difference ito, yung karne niya, chunky, parang menudo. Medyo may sweetness to kasi may pickles, may pasas, and all that. Itong isda, ito, tangigi daw to eh. No? Super rare ng restaurant na ganito, no? Nagsiserve ng fish. And magandang klaseng isda pa, hindi lang laging bangus, di ba?
Up. Ito, pansit Lucban using the habhab noodles and it's eaten with suka. Lalagyan natin ng suka. Diba usually kalamansi, ito naman suka. Ang noodles talaga yung special. Kaya kahit na simple-simple yung pagkaluto, gisa lang. Pero yung noodles may flavor at may special texture siya. Hindi lang masarap yung pagkain dito, but very interesting din yung decorations niya. Tingnan niyo naman, parang siya inspired by the Pahiyas Festival. Very colorful, very festive. Kaya pag kumain kayo dito, feeling mo piyesta, kahit ordinary meal lang with your friends or your family. Kaya bisita kayo dito sa Buddy's sa Lucena Branch. Bili muna tayo ng tinapay. Ito siya, yung Gemini Bakery. Pinakaluma, isa sa pinakaluma na bakery dito. Ito branch nila to. Then, bili tayo ng mga traditional breads nila. Ano masarap? Pianono. Oh. Wala sang pia yes yes. Hopia, halo-halo na lang hopia, pianono, pianono, then hopia. Anong hopia yan?
Ube po at baboy.
Baboy, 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 baboy. Ito yung mga bakery na nakakamiss, di ba? Yung mga old school na old school. Yan, tikman nga natin tong pandesal. Ano ba ang paborito niyong ipalaman sa mainit na pandesal? Itong Gemini Bakery, 1975 pa, pero hindi lasang luma yung tinapay niyo. <laughs> Then bibili tayo ng egg pie, kakainin natin mamaya. Eto na ang inaabangan natin, yung ating egg pie. <laughs> And ito siya. Oven fresh quality. All natural. No preservatives added. Ito, old school to na egg pie, hindi yung mga custard mix. Tikman nga natin. Medyo makapal lang yung crust, pero let's taste the custard itself. Parang ang smooth ng gawa nila, ha? Nice eggy.
This is such a fascinating discovery in Tayabas, Quezon. Hindi ko ni-expect na may ganito. May <laughs> eroplano. Tingnan nyo. And this place is called Kamayan sa Palaisdaan. So, baka mamaya manghuli tayo ng isda. Kaya eto, we'll be eating lunch with a group of people. Pero nauna tayo dito kasi gutom na tayo, di ba? Kaya, let's go! Kaya nakita ko, parang donut, pero kakanin siya. Oh. Boss, anong tawag dito? Ha? Pilipit. Gawa sa?
Kalabasa.
Gawa sa kalabasa. Hindi ko na-expect may ganito dito. Amazing. Kasi napakaganda ng paggagawa. Kasi yung scale niya malaki. For example, ang kanilang seating capacity is around 300 people at a given time. So imagine, no? Laki. Yan, kakain na. Pero, ladies first daw eh. Kaya mauna na ako. O, di ba? Kaya ang sarap mag out of town kahit may kasamang work, basta may masarap na pagkain at magandang tanawin. Till next time, tignan natin kung saan naman tayo mapapadpad sa Simpol. Please like and share my videos, and if you like more recipes like this, please click here to subscribe and don't forget to hit the bell button to get notified. Simpol!